Mangan tayo na po. Naihimas ati sidak. Bunchek. Apo na yan. Kuan ito, mga idol, ha. Isdang tabang. <clears throat> Nagimasen. Kinamatisan, mga idol. Isang ektarya na naman yan. <clears throat> Shout out kay Mark Paklaon. Ayan. Mabait po siyang nagbibigay ng mga pagkain ng aso ko. Binibigyan ko rin siya ng mga reject na dragon fruit. Ang sabi niya sa akin, yun lang naman daw balat ang reject. Sa loob eh, masarap. Shout out din kay Kapitan Norman Takbianan. Yan po ang kapitan namin dito sa Kalikid Sur, Cabanatuan City. Mabait po siyang nagpapautang sa akin. Silang mag-asawa. Wala pong tubo. Kaya <clears throat> ang ginagawa ko naman, binibigyan ko sila ng mga gulay. Shout out din sa nagbo-vulcanizing na kaibigan natin. Kahakot-hakot ang dinukot niya sa sako na sitaw. <laughs> Data, ang sabi niya sa akin noon, bigyan ko lang daw siya ng gulay. Libre na ako sa vulcanizing. <laughs> Okay ka, idol, ah. Isinama mo na ang mga kapitbahay mo na marami. <laughs> Shout out sa'yo. Natatawa lang ako. Naubusan tuloy yung iba eh. Dapat pala eh, pagkabibigyan kita eh, yung nakatali na. Hindi yung ikaw ang dudukot sa sako. <laughs> Napakarami po. Ang kanyang <laughs> kinuha. Pero masaya rin ako. Dahil isinama na niya buong kapitbahay niya. <laughs> Ayos ka, idol, ha. Sana mapalatan ako ng mapalatan para makabawi-bawi naman ako. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Ganun lang po si Direk magpapatawa. Shout out din sa pinsan ko kay Dennis Ocampo, Dennis Duldulao Ocampo Yoshida. Ayan. Mother niya, mother ko magkapatid. Shout out sa inyo dyan sa Japan. At ganun din ang aking mga pinsan dyan. Si Marlene Gaddaw Fernandez at saka si Nora Gaddaw Fernandez. Pinsan ko naman yan sa father side. <clears throat> Marami na akong piniga doon. Parang mas gusto ko yung pong mga naubusan ha. Hindi ako nakarating dyan sa'yo, Bro Jonah. Pati kay Kuya Ed Nabor, hindi ko nakita. Nagchat yata. Ang nakita ko lang yung kanyang anak. Madalang kasi akong kwan eh, magrebisa sa Messenger. Doon po kayo mag-comment po sa kwan, sa videos.
Naimas, Apo, ti kua. Bubuntsek sa Ilocano. Parang kulang ang kanin ko, ah. Namiss ko yung ganitong ulam, mga idol ko. Inalis ko yung hasang niya, wala namang makakain yung hasang ng dalag, eh. Yung hasang ng hito, masarap yun. Pasensya po, wala tayong bida, yung malunggay at saka ampalaya. Oh, buntsek. Eksakto. Nakita ko, tiga Zaragoza yung nagtitindang mama. Manamis-namis ang kanyang sabaw, kinamatisan. So, natuyuan, mga idol. Super. Abangan nyo po bukas, mga idol, kung hindi ko makakalimutan na magla-live ako na kakain sa page ko sa Duro Fernandez.
Itong long videos ko na ito, sa Rogelio Duldulao Fernandez ko ini-upload. Yun namang reels niya, 90 seconds, doon ko dinadala sa page ko, sa Duro Fernandez. Ayan. Kinulong ko yung mga pusa ko na kahit busog sila sa cat food, pag nakaamoy na naman ng ibang ulam, yung iba lumulundag dito. <laughs> Meron pa dito. Maghahaponan ako. Kasi favorite ko talaga ang ganitong ulam. Yung mga kuwan na mahihilig na mag-ulam ng isdang dagat, baka hindi kilala ito. Isdang tabang po ito. Naku. Mahaba na ang oras, Direk. Super. Parang sasandok ba ako, ah? <laughs> Ika-cut na ni Direk. I love you all. Shout out sa mga tiga Canada. Nakalimutan ko kung tiga saan na si Ma'am Liberty ba? Yung nag-sponsor sa akin. Ma'am, magaling na po ba kayo? Magpagaling po kayo para marami pa po kayo matutulungan.
Taga California si Ma'am Liberty. Saludo ako sa iyo, ma'am. Marami kang naitulong sa akin. Pagpalain po kayo. Sana po gumaling na po kayo. Oh, i-cut mo na direct. Mamaya mo na sipsipin ang mga ulo. I love you all. I love.